Hello, good morning po mga Lods. Ah, magandang tanghali na pala. The time is one o'clock here in the Ja- in Japan. Ah, hello mga Lods. Ah, pakita ko lang sa inyo tong ating kamote. Kamote mga Lods, kamote sa Japan. Isa sa pin, isa paborito ko rito sa Japan na talagang pag dumarating ako, hindi man yung or- araw na yun, kinabukasan talagang bibili ako. Ayan, kamote. Mga Lods, napakasarap ng kamote rito sa Japan. Napakatamis. Yung para bang in-injection na ng asukal. Katamis-tamis eto, hindi ko mauubos yung isa. Pero mamaya lang maghapon, wala akong kanin, hindi na tayo magra-rice. Ito na lang ang ating kakainin, kamote. Dalawa to. So yung kalahati, nakain ko na. Kasi medyo hindi naman tayo mag- magra-rice na kasi nga binabawal din ako sa rice. Ayan, ito ang kamote, ito. So ilalagay natin. Hindi ko ilalagay sa plato. Kailangan nasa ano to. Para ano sa papel. Ayan. Tapos, itong, pang ano to? Inigiri.
Onigiri.
Onigiri, ayun. So, kinukorek ako ng apo ko. Onigiri, ayan.
Ano daw yan?
Kasi kinokorek din ni Kuya si Mami.
Oo, tama yun. Tama yun. Onigiri. Tama yun po. Ito, ayan.
Kinokorek ka rin ni mami mo?
Oo, kasi nagagalit.
Ah, ang ano nito, tuna with mayo.
Ah, nagagalit siya.
Ayan.
Dapat.
Oo, tuna with mayo.
Kasi,
Ayan. Napakasarap nito. Ito lang, ayan. Ito, kinain ko to. Kahapon kinain ko yan. At sabi kasi ng anak ko, wag ako masyadong magra-rice dito sa Japan. More on vegetable. Ayan. Tapos, marami tayong mga pagkain. So, ito naman pagka, ito namang isda na to, galing pa sa, ano to, sa Pilipinas. Dinala ko yan, nakaprito na. At saka itong butchiron, ito, ayan. Ito. So, itatabi natin to. At anak, yung Tupperware na dala ni Carol, lagay mo ito sa Tupperware. Itong isa lang, yung isa okay lang. Yung isa bukas, yung isa hindi. Ayan. Ito anak, hindi bukas. Ito anak, lagay mo sa Tupperware. Yung binili nila na Tupperware na bago.
Tupperware na ba ako?
Mm-mm. Ayan, napakasarap kasi.
Yung jelly.
Ha?
Yung jelly. Ay, ito.
Oo. Kung hindi na bawas ako. Mm-mm. Mm. Kaya tatabi natin siya. Ang sarap kaya. Mm. Yan. Mm.
Hindi ko na ibuboto to.
Oo, ganyan lang. Ito, tapos ito, yan. Ayun o, may mangga. Nakikita nyo yun. Ayun, may mangga doon. At saka ito, bagoong. Ayan. Hmm, gaganyan natin to para mabawasan ng mga ano-ano rito. Ayan. Ganyan lang natin yan. Mga lods. Bye-bye mga lods. Kamote lang, lods. Napakasarap. Napakatamis. Ayun no, talagang sobra. Bye-bye!